Naranasan mo na bang lamunin ang sarili mong emosyon? Yung parang nawawala ka sa gitna ng bagyong dala ng negatibong pag-iisip? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na may paraan para makatawid sa madilim na panahong yan gamit ang sinaunang karunungan ng Stoicism? Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not over outside events." Ibig sabihin, ikaw ang may kontrol sa iniisip mo, hindi sa mga bagay na nangyayari sa labas mo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang lalim ng mga salitang yan. Kapag naintindihan mo ito, makakahanap ka ng lakas na hindi mo alam na meron ka. Ang simpleng pahayag na ito, ito ang simula ng isang paglalakbay na kayang baguhin ang buhay mo. Samahan mo kami sa paglalakbay na to, kung saan matutuklasan natin ang pitong aral ng Stoicism, na hindi lang basta aral, kundi gabayan sa buhay. Sa puso na may tapang at isipan na matatag, tutulungan ka ng mga aral na ito para kontrolin ang emosyon mo at makatawid sa unos ng buhay. Kahit gaano kagulo ang paligid mo, maligayang pagdating sa Paano Mawala ang Negatibong Pag-iisip Gamit ang Stoicism, ang gabay mo para makahanap ng kapayapaan. Unang aral, alamin kung ano lang ang kaya mong kontrolin. Naranasan mo na bang mapunta sa gitna ng bagyo? Hindi bagyong may ulan at kidlat, kundi bagyo ng buhay. Mga problema, pagkabigo o biglaang pagbabago. Ang dichotomy of control ay aral mula sa mga Stoic ng sinaunang Greece at Rome. Parang salbabida ito sa gitna ng bagyong di mo kontrolado. Isipin mo to. May outdoor event ka na pinaghandaan mo pero biglang umulan. Anong magagawa mo? Wala kang kontrol sa ulan, pero ang reaksyon mo sa ulan, yan hawak mo. Pwede kang mainis at malungkot. O pwede mong tanggapin ang nangyari at humanap ng paraan para mag-adjust. Pwede mong ilipat sa loob ang event o yakapin ang ulan bilang parte ng karanasan. Yan ang Stoic. Hindi siya umiwas sa realidad. Tinanggap niya ito at pinili kung paano siya magre-react. May isang pilosopong ang pangalan ay Epictetus. Ipinanganak siyang alipin pero naging isa sa pinakamahalagang thinker ng kanyang panahon. Sabi niya, may mga bagay na nasa kontrol natin at may mga bagay na hindi. Parang ang dali pakinggan, di ba? Pero sa likod ng simpleng pahayag na yan, may malalim na karunungan na pwedeng baguhin ang takbo ng buhay natin. Araw-araw ang dami nating hinaharap. May mga bagay na kaya nating baguhin, tulad ng mga librong binabasa natin, mga taong sinasamahan natin, at ang mga habits natin araw-araw. Pero may mga bagay din na wala sa kontrol natin, tulad ng mga nangyayari sa buong mundo, ugali ng ibang tao, paglipas ng oras, at o, pati na rin ang panahon. Dito nagiging interesting ang Stoicism. Sabi ng mga Stoic, hindi ang mismong pangyayari ang nagpapalungkot o nagpapasaya sa atin, kundi kung paano natin ito iniisip at tinatanggap. Balikan mo yung panahong may nangyaring hindi mo gusto. Halimbawa, hindi ka natanggap sa trabaho na gusto mo. Ang sakit nun, di ba? Parang ang bigat.
Pero pagkalipas ng ilang buwan o taon, baka na-realize mo na, buti na lang pala. Dahil doon, may mas magandang opportunity na dumating, o baka lumago ka bilang tao. Kaya ang tanong, kontrolado ko ba to? Kung oo, gawin mo ang kaya mong gawin. Kumilos ka. Pero kung hindi, panahon na para matutong tumanggap at bitawan ang hindi mo hawak. Mababawasan ang sakit at stress mo sa buhay kapag niyakap mo ang prinsipyong ito. Tulad ng sabi ng Stoic, hindi natin kayang kontrolin ang ihip ng hangin, pero kaya nating ayusin ang ating layag. At dahil dito, mas makakagalaw tayo sa buhay ng mas kalmado, buo, at may direksyon. Ang dichotomy of control ay parang ilaw sa gitna ng magulong mundo. At kapag naintindihan mo ito sa puso mo, hindi ka na basta-basta matitinag. Minsan parang magulo ang takbo ng mundo. Pero ang Stoicism, paalala na ilagay natin ang energy natin sa mga bagay na may saysay. At tanggapin na may mga bagay talagang hindi natin hawak. Kapag natutunan mong bitawan ang di mo kontrolado, mas mapayapa ang isip. Ah. Ikalawang aral, mag-isip bago kumilos. Sa panahon ngayon, mabilis ang lahat. Gusto ng karamihan, instant, agad-agad. Kaya parang kalimot na ang pag-iisip muna bago kumilos. Pero sa gitna ng ganitong mundo, ang pag-pause at pag-reflect ay maaaring maging kaligtasan natin sa sarili nating emosyon at desisyon. Isipin mo ilang desisyon ang ginagawa natin araw-araw, mula sa pagpili ng pagkain sa restaurant, hanggang sa mas malalaking bagay gaya ng career. Ang dami nating pwedeng piliin pero ang mahalaga, hindi laki ng desisyon ang sukatan, kundi kung paano natin ito hinaharap. Ah. Halimbawa, may nabasa kang message na nakasakit sa'yo. Pwedeng mula sa katrabaho na parang kinukwestiyon ang kakayahan mo, o kaibigan na nagbitaw ng comment na tinamaan ka. Ang una mong reaksyon? Magalit. Magsalita agad, kumontra. Pero, paano kung huminga ka muna? Anong pag-pause ay hindi pagtanggi sa nararamdaman mo. Hindi mo tinatago ang emosyon mo. Binibigyan mo lang siya ng space para maunawaan. Ah. Ang pagninilay o reflection ay hindi tungkol sa pagiging tahimik lang o walang ginagawa. Ito'y pagiging aware sa sarili mong nararamdaman. Magtanong ka ng mas malalim. Bakit ako nasaktan sa sinabi niya? Ano kayang paniniwala o karanasan ko ang naapektuhan? Yung reaction ko ba ay dahil lang sa ngayon? O may hugot pa ito mula sa nakaraan? Ah. At higit sa lahat, isipin muna bago magsalita. Dahil minsan, ang isang salitang binitiwan ng padalos-dalos, pwedeng makasira ng kapayapaan, hindi lang sa ibang tao, kundi sa sarili mo rin. Isa rin itong paraan para matutong umintindi ng iba. Kapag binibigyan natin ng oras ang sarili natin para mag-isip, nabibigyan din natin ng chance ang sarili nating tingnan ang sitwasyon mula sa pananaw ng ibang tao. Baka yung kaibigan mo o katrabaho, may pinagdadaanan lang nung araw na yon. Baka hindi nila alam na mabigat pala yung sinabi nila sa'yo. Kapag nag-isip tayo bago mag-react, Hindi lang natin tinutulungan ang sarili natin, kundi pati na rin yung mga tao sa paligid natin. Mas naintindihan natin ang isa't isa. Mahalaga ito lalo na sa mga relasyon. Ilang away kaya ang naiwasan sana kung nag-isip muna bago nagsalita? Ilang tulay kaya ang nabuo sa halip na nasira? La bago sa kumilos, nakakahanap tayo ng linaw, malasakit at koneksyon. At hindi lang sa personal na buhay ito mahalaga. Maging sa trabaho, sobrang laking bagay ng ganitong ugali. Karaniwan, mas nirerespeto at sinusunod ang mga taong nag-iisip muna bago magdesisyon. Iniisip ng iba, kalma siya, marunong, may lalim. At kadalasan, yung mga desisyong mula sa malalim na pag-iisip, mas tumatagal, mas may bigat. Ang pagninilay o reflection ay parang tahimik na rebelde sa mundong ang bilis-bilis gumalaw. Sa isang mundo na laging minamadali ang lahat, ang pag-pause para mag-isip ay parang sinasabi mo, hindi ako padadala sa agos. Kapag pinili mong gawin ito, parang ipinapangako mo sa sarili mo, aalagaan mo ang sarili mo, pipiliin mong maging masaya, at igagalang mo rin ang ibang tao. Kaya ang pag-iisip bago kumilos ay hindi lang basta habit, isa itong pananaw sa buhay. Isang lifestyle na mas pinapahalagahan ang lalim kaysa lapad, ang tunay na pag-unawa kaysa padalos-dalos, at ang mga matibay na relasyon kaysa sa panandaliang koneksyon. Isa itong tahimik na paglalakbay papaloob sa sarili na may malakas na epekto sa labas. Hindi lang sa reaksyon natin, kundi pati na rin sa kung paano natin binubuo ang buhay natin. Ikatlong aral, matutong maging makatarungan, imparsyal. Sa mundong puno ng emosyon, parang ang hirap intindihin kung bakit kailangan natin mag-practice ng dispassion o pagiging kalmado sa gitna ng emosyon. Parang weird pakinggan sa una, pero kapag tiningnan mong mabuti, malaki ang kapangyarihan nitong baguhin ang paraan ng pagharap natin sa buhay. Ang dispassion ay hindi ibig sabihin na manhid ka o wala kang pakialam sa nangyayari sa paligid mo. Ang totoo, ito ay kakayahang manatiling kalmado kahit nasa gitna ka ng gulo. Ah, isipin mo, paano kung hindi ka madaling lamunin ng emosyon, problema, o kahit ng sarili mong iniisip? Gaya ng panonood ng pelikula. Kapag may eksenang intense, nakaka-excite o nakakalungkot, naapektuhan tayo. Pero alam nating pelikula lang iyon. Hindi tayo tumatakbo sa screen para tulungan ang bida o kalaban, kahit naaapektuhan tayo sa kwento. Ramdam natin ang emosyon, pero may distansya pa rin. Alam nating hindi tayo parte ng gulo. Ah, ganyan ang tinuturo ng Stoicism. Damhin mo ang emosyon, pero huwag kang kontrolado ng emosyon. Halimbawa, na-cut mo sa traffic. Normal lang na mainis o mabuwisit. Pero kapag may dispassion ka, natututo kang huwag hayaang sakupin ka ng inis. Napapansin mo yung nararamdaman mo, pero hindi mo hinuhusgahan. Hinahayaan mo lang itong dumaan, parang ulap sa langit na dadaan, tapos mawawala rin. Ah, hindi ito ibig sabihin na magiging manhid ka o wala ka ng pakialam. Ang totoo, mas nagkakaroon ka ng kontrol sa sarili mong reaksyon kaysa magpadalos-dalos kapag may problema. Kaya mong umatras muna, huminga, mag-isip. Kapag malinaw ang isip mo, mas hindi ka nadadala ng init ng sitwasyon. Mas nakakagawa ka ng mas matinong desisyon. Gumawa ng positibong hakbang.
Ang pagiging dispassionate o kalmado rin ay may kinalaman sa kung paano tayo tumugon sa mga pangyayaring wala sa kontrol natin. Normal lang na makaramdam ng matinding emosyon kapag may krisis sa mundo o kapag may pinagdadaanan ang mga mahal natin sa buhay. Pero may choice tayo. Pwede tayong tumugon ng may katahimikan at dignidad sa halip na sumuko o mawala ng pag-asa. Ang pagiging dispassionate ay hindi pagiging malamig o walang pakialam. Ibig sabihin lang nito, kahit sa gitna ng bagyo ng buhay, nananatili tayong kalmado at buo. Parang anchor sa gitna ng malakas na alon, hindi tayo natatangay. Tinutulungan tayo nitong harapin ang problema ng may lakas at grace, at nagbibigay sa atin ng tatag, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa mga taong umaasa sa atin. Paalala rin ito na, kahit ang emosyon ay normal na bahagi ng pagiging tao, meron tayong kakayahang lampasan ang emosyon at maging kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ah, Ikaapat na aral, tanggapin na lahat ay nagbabago. Ang pagbabago lang ang tanging bagay na permanente sa buhay. Tingnan mo ang paligid. Nagbabago ang panahon sa bawat buwan. Kahit katawan natin, palaging napapalitan ang mga cells. Pero kahit alam nating normal ang pagbabago, marami pa rin sa atin ang takot sa pagbabago. Ah, Bakit? Dahil sa takot sa hindi alam. Kaya kumakapit tayo sa mga bagay na pamilyar at komportable, kahit minsan hindi na ito nakakabuti. Pero para sa mga Stoic, ang pagbabago ay hindi lang tinatanggap, niyayakap ito. Bahagi ito ng buhay, natural ito. Ah, Ang pagkaalam na ang lahat ay nagbabago ay hindi dapat magdulot ng takot. Sa halip, dapat itong magturo sa atin ng pasasalamat at presensya sa kasalukuyan. Isipin mo sandali, paano kung permanente lahat sa buhay mo, walang nagbabago? Isipin mo, paano kung hindi naaalis sa buhay mo ang mga mahal mo? Paano kung hindi na nagbabago ang sitwasyon mo ngayon? Paano kung ang bawat saya at bawat sakit ay tumagal ng habang buhay? Sa una, parang okay pakinggan. Pero sa totoo lang, magiging stagnant lang tayo. Walang galaw, walang paglago. Ah, Ang pagkaalam na lahat ay nagbabago ang nagbibigay kulay sa buhay. Dahil dito, naiintindihan natin kung gaano kahalaga ang bawat sandali, bawat karanasan, at bawat relasyon. Paalala ito na pansamantala lang ang lahat. Kaya dapat natin i-enjoy ang bawat sunset, tawanan ang simpleng moments kasama ang kaibigan, at ipakita ang pagmamahal sa mga mahal natin sa buhay dahil hindi natin alam kung kailan ang huling pagkakataon. Kasama rin sa Stoic na pag-unawa sa pagbabago ang mga hirap at pagsubok sa buhay. Kapag dumadaan tayo sa mahirap na panahon, madali tayong panghinaan ng loob, parang ang bigat-bigat, pero may ginhawa sa katotohanang lilipas din ito. Tulad ng bagyong dumaraan, umaalis din ang mga problema. At kapag natutunan nating tanggapin ang pagbabago, mas lumalakas tayo sa bawat pagsubok. Paano nga ba tanggapin ang pagbabago sa totoong buhay? Nagsisimula ito sa pagbabago ng pananaw. Hindi natin kailangang labanan ang pagbabago. Pwede tayong matutong sumabay sa agos. Gaya ng ilog na kumikurba at dumadaloy kahit saan dalhin.
Ah, pwede tayong matutong bumitaw sa sobrang attachment sa material na bagay o sa mga panlabas na sitwasyon dahil alam nating lahat yan ay panandalian lang. At sa bawat liko ng buhay, pwede tayong maging mapagpasalamat sa aral at oportunidad na dala nito. Kapag bukas tayo sa ideya na ang lahat ay nagbabago, parang sumasayaw tayo kasama ang buhay. Hindi laban dito kundi kasabay nito. Makiayon sa galaw ng buhay at matutong magsaya sa bawat sandali. Kapag natutunan mong makisabay sa pabago-bagong ritmo ng buhay, mas madali mong makikita ang kahulugan at saya sa bawat bagong sandali. Ah, Ikalimang aral, masanay sa pasasalamat. Ang pasasalamat ay isang simpleng ugali pero sobrang makapangyarihan. Kaya nitong baguhin kung paano natin tinitingnan ang mundo. Ang pagiging mapagpasalamat ay tungkol sa pagkilala at pagpapahalaga sa mga mabubuting bagay sa buhay natin, kahit may pinagdadaanan tayo. Ah, kapag nagpapasalamat tayo, nababalik ang atensyon natin mula sa mga bagay na kulang, papunta sa mga bagay na meron tayo. Mula sa kung anong mali, patungo sa kung anong tama. Ah, ayon sa mga Stoic, ang pasasalamat ay susi sa katahimikan ng isipan at tunay na kasiyahan. Para sa kanila, pwede tayong maging masaya sa kasalukuyan kung marunong tayong pahalagahan ang meron tayo ngayon. Ah, pero paano nga ba magpakita ng pasasalamat? At bakit ito mahalaga? Hindi lang ito para sa malalaking bagay o matitinding kabutihan. Makikita ang pasasalamat sa maliliit na bagay sa araw-araw, gaya ng init ng araw sa mukha mo, tawa ng bata, o amoy ng paborito mong pagkain. Ah, ang mga Stoic ay may payo na kakaiba pero malalim. Isipin mong biglang mawala ang mga simpleng bagay na yan. Paano kung hindi mo na maramdaman ang araw? Paano kung hindi mo na marinig ang tawa ng mahal mo sa buhay? Bigla silang magiging mas mahalaga, di ba? Ah, ito ang tinatawag na negative visualization sa Stoicism. Hindi ito para palungkutin tayo, kundi para mas lalo nating pahalagahan ang kasalukuyan. Paalala ito na yung mga maliliit na bagay na madalas nating balewalain ay mga biyayang sobrang halaga. Ah, ang kapangyarihan ng pasasalamat ay kaya ring baguhin kung paano tayo humarap sa hirap. Madaling malugmok sa negatibong pag-iisip kapag may pagsubok. Pero kung sanay tayo sa pasasalamat, kaya pa rin nating maging matatag at makahanap ng pag-asa kahit mahirap ang pinagdadaanan. Halimbawa, kahit may sakit ka, pwede ka pa ring magpasalamat sa suporta ng pamilya mo, pagsalagado mo kay doktor o nurse, at pagkakataong gumaling. Ah, kapag ang focus natin ay sa mga bagay na ipinagpapasalamat natin, nakakahanap tayo ng lakas at konting kasiyahan kahit nasa gitna tayo ng hirap. Ah, paano nga ba natin pinapakita ang pasasalamat sa araw-araw? Simple lang. Magsimula sa pag-isip ng kahit isang bagay na pinasasalamatan mo sa araw na yon. Pwede mo itong isulat sa journal, ilagay sa isip lang, o ikwento sa kaibigan. Ah, kapag nagpapasalamat, maging specific ka. Imbes na sabihin, "Salamat sa pamilya ko," isipin mo yung mga particular na moments o ginagawa nila na nagpapasaya sa'yo. Halimbawa, "Salamat sa lola ko na laging naghahanda ng paborito kong ulam. Salamat sa anak kong niyayakap ako kapag pagod ako." Ah, ang ganitong simpleng practice ay pwedeng maging habit At unti-unting babaguhin kung paano mo tinitingnan ang buhay. Mas magiging kontento at masaya ka, kahit simpleng bagay lang. Ah, Ika-anim na aral, palakasin ang loob at tibay ng katawan at isip. Ang resilience ay kakayahang makabangon sa hirap, mag-adjust sa pagbabago, at magpatuloy kahit mahirap ang sitwasyon. Ito ang nagdudugtong sa pagitan ng pagsuko at pagbangon. Ah, alam ito ng mga Stoic, na sa buhay, may mga pagsubok talaga. Hindi natin yon kayang iwasan. Pero kaya nating harapin ito ng buo ang loob at may dignidad kung palalakasin natin ang ating inner strength. Ah, pero paano nga ba mag-build ng resilience sa totoong buhay? Ang pagbabago ng isipan ang unang hakbang. Hindi natin kailangang tingnan ang mga problema bilang sagabal lang o kamalasan. Pwede nating baguhin ang pananaw at ituring itong pagkakataon para matuto at lumakas. Kapag may pagsubok, tanungin ang sarili, ano ang matututunan ko rito? Paano ako lalakas dahil dito? Kapag ganito ang pag-iisip mo, binibigyan mo ng kapangyarihan ang sarili mong harapin ang hirap, na may lakas ng loob at tibay ng damdamin. Ah, paano maging kalma kahit mabigat ang sitwasyon? Isa pang mahalagang parte ng resilience ay ang kakayahang kontrolin ang stress at masasamang emosyon. Inirerekomenda ng mga Stoic ang mga simpleng practice tulad ng mindfulness o pagiging aware sa kasalukuyan, tahimik na pagninilay o meditation. Ginagawa ito hindi para takasan ang problema, kundi para manatiling kalmado kahit magulo ang paligid. Kapag kalmado ka, mas malinaw ang pag-iisip mo. Mas kaya mong gumawa ng tamang desisyon at hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Ah, ang buhay ay puno ng pagbabago. Ang dapat nating tanggapin ito. Ang totoong matatag na tao ay kayang mag-adjust. Alam niyang hindi lahat ng plano matutupad. Sabi ng Stoics, huwag tayong kumapit sa isang tiyak na resulta o lumaban sa pagbabago. Sa halip, maging open tayo sa pag-ikot ng buhay. Sa taas at baba, sa saya at lungkot. Panatilihin ang ating core values pero matutong sumabay sa agos. Ah, huwag kalimutan, ang lakas ay nagmumula rin sa ugnayan. Ang connection sa ibang tao ay isa rin sa pinakamatibay na sandata sa panahon ng hirap. Ang pamilya, kaibigan, at mga taong mapagkakatiwalaan ay pwedeng maging lakas mo kapag ikaw ay nawawala sa landas. Isa sa pinakamabisang paraan para maging matatag ay ang magsalita tungkol sa problema at humingi ng tulong kapag kailangan. Ah, sa huli, ano ba talaga ang resilience? Ito ay ang pagpapalago ng lakas mula sa loob. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagharap sa hirap na may tapang, pag-unawa, at bukas na isipan. Kapag matatag ka, mas kaya mong harapin ang bagyo ng buhay. Kapag may tibay ka sa loob, resilience. Kaya mong harapin ang mga pagsubok ng buhay ng may tapang at grace. Alam mong may lakas ka para malampasan ang kahit anong bagyo at hindi lang basta makaligtas, kundi mas lalakas ka pa pagkatapos. Ah, pangkapitong aral, mamuhay ayon sa iyong paninindigan para mamuhay ng totoo at payapa.
Kailangan natin mamuhay ayon sa ating values o paninindigan sa buhay. Ibig sabihin nito ay gumagawa ka ng mga desisyon at pagpili na nagpapakita kung ano talaga ang mahalaga sa'yo. Kailangan mo munang kilalanin ang sarili mo, alamin kung ano ang tunay mong pinaniniwalaan, at manindigan sa mga ito sa lahat ng bahagi ng buhay mo. Sabi ng mga Stoic, ang tunay na kaligayahan at inner peace ay nagmumula sa pamumuhay ayon sa ating values. Hindi sa pera, tagumpay o pansamantalang aliw. Paano mo malalaman ang totoong values mo? Simulan mo sa pagninilay. Maglaan ng tahimik na oras para tanungin ang sarili. Ano ang pinakaimportante sa akin? Ano ang mga paniniwalang gusto kong ipaglaban? Kailan ako pinakamasaya o kontento sa buhay ko? Pwede itong mga bagay tulad ng katapatan, malasakit, respeto, katatagan o integridad. Depende sa kung anong mahalaga talaga para sa'yo. Minsan, makikita mo ang values mo sa mga karanasang tumatak sa'yo, mga tagumpay, kabiguan, at maging mga taong hinangaan mo. Mamuhay ayon sa iyong paninindigan. Kapag malinaw na sa'yo kung ano ang values mo, gawin mo itong gabay sa mga desisyon at aksyon mo sa araw-araw. Minsan mahirap ito, lalo na kung hindi ito ang madaling daan, pero sa totoo lang, doon ka lalong lalakas sa paggawa ng tama kahit mahirap. Halimbawa, kung pinapahalagahan mo ang katapatan, maging tapat ka kahit minsan mas madali ang magsinungaling. Kung value mo ang pagkakaroon ng malasakit, hanapin mo ang paraan para tumulong sa iba kahit sa maliliit na bagay. Mamuhay ayon sa paninindigan mo. Kung pinapahalagahan mo ang malasakit, mahalaga rin na maging mabait sa araw-araw na buhay. Hindi kailangang engrande, paminsan isang ngiti, isang simpleng tulong, o pakikinig lang ay sapat na. Mahalaga rin ang pagiging aware sa sarili at ang pagiging responsable sa mga kilos at desisyon mo. Tanungin mo ang sarili mo paminsan-minsan, yung ginagawa ko ba ngayon tugma pa rin sa mga pinaniniwalaan ko? Kapag napansin mong lumilihis ka na sa values mo, huwag kang matakot aminin ito sa sarili mo. Gumawa ng paraan para itama at bumalik sa kung ano ang tama. E tandaan, ang pamumuhay ayon sa values mo ay isang proseso. Habang nagbabago ka, habang lumalalim ang pagkaintindi mo sa sarili mo, dapat mo ring paulit-ulit na suriin ang sarili mo at ayusin ang landas mo. Ah, totoong kaligayahan, ang tunay na saya at kapayapaan, nanggagaling sa pagiging totoo sa sarili. Kapag ikaw ay totoo sa sarili mo, mas kaya mong gumawa ng mga desisyon na tunay na makakapagpasaya sa'yo kahit pa dumaan ka sa hirap o problema. Mas nakakapagdesisyon ka ng tama, hindi dahil madali, kundi dahil alam mong iyon ang tugma sa puso mo. Ah, huling paalala mula sa Stoic philosophy. Ang Stoic philosophy ay nagbibigay ng walang kupas na karunungan kung paano natin mapipigilan ang emosyon na sumabog at paano natin mahaharap ang mga pagsubok ng may tapang, kalma at katalinuhan. Sa mundong puno ng kaguluhan at emosyon, matutunan mong alamin kung ano lang ang kaya mong kontrolin. Mag-isip bago kumilos. Panatilihing kalmado ang isip Tanggapin ang pagbabago, maging mapagpasalamat, palakasin ang loob mo, at higit sa lahat, mamuhay ayon sa paninindigan mo. Ah, simula pa lang ito. Huwag mong asahan na matututunan mo lahat ito sa isang upuan lang. Kailangan itong gawing ugali, pagnilayan araw-araw, at isabuhay, hindi lang isalita. Pero sa bawat araw na pinipili mong maging mas totoo, mas matatag, at mas maunawain, unti-unti mong binabago ang relasyon mo sa sarili mo at sa buong mundo. Ah, isang paalala, may nakita kang umiiyak. Nararamdaman mo ang sakit nila, pero hindi ka gumalaw. Naawa ka pero nanatili kang tahimik. Tanungin mo ang sarili mo, ang pagiging stoic ba ay pananahimik o pagharap sa damdamin para makatulong at makatao?